Breaking news, mga kabataan sa Iran nananawagan at nagtatanong kung bakit inihinto ng Israel ang kanilang pag-atake sa rehimen ni Ayatollah Ali Khamenei. Nananawagan din sila sa kanilang sariling bansa na tanggalin ang censorship. Ito yung hindi pinapakinggan ang kanilang mga tinig. Sabay sigaw na "Let it burn." Nais nila na magwakas na ang Islamic Republic sa kanilang bansa. Sa kabilang dako, ang Israel ay nagsagawa ng pinakabagong atake at sa pag-ataking ito, nagtala ng 34 katao ang nasawi. Saan ito at bakit ito ginawa ng Israel? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, ay huwag kalimutang mag-subscribe, samahan na rin ng like at i-click na rin ang notification bell. Napakalaking tulong niyan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Nasa huling araw tayo ng June, June 30, 2025, at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay ang nangyayari mismo sa loob ng Iran at ang pinakabagong ginawang pag-atake ng Israel na kumitil ng 34 katao. Simulan na natin. Noong atakihin ng Israel ang Iran noong June 13, 2025, nagliparan ang maraming fighter jets ng Israel. Kumitil ito ng maraming mga matataas na opisyal ng Iran, maging maraming nuclear sites nito wasak na wasak. Of course, maraming mga sibilyan sa Tehran ang iniwan na ang kanilang capital city dahil ito talaga ang pinagtuunang pansin ng IDF. Pero meron tayong tinatawag na censorship. Kumbaga, mga kaibigan, kung ang ating mga nakikita sa balita ay ang mga tao lamang sa Iran na nag-aalsa laban sa Israel. Pero iba ang balitang ito, mga kaibigan, marahil ikagugulat mo ito. Sapagkat merong maraming nangyayari mismo sa loob ng Iran na hindi gaanong ibinabalita. Pero ito ay kumalat. Merong kumalat na balita na ang mga Hudyo at Iranians ay nagkakaisa laban sa mga radicals na namamayagpag ngayon sa bansang Iran. Isinisiwalat ng mga young Iranians ang pagmamalupit ng mga radikal na mga namamayagpag ngayon sa bansang Iran. Kapag sinabi nating radikal, merong mga Iranians na mga mabubuti, meron din namang mga Iranians na masasama. Ganon din sa mga Hudyo, mga kaibigan, merong mga mabubuti, merong masasama. Kahit saang bansa, merong radikal, lalo na sa Pilipinas. Ito na nga, mga kaibigan, Noong sumabog ang Iran dahil inatake ng Israel noong June 13, ang akala raw ng marami, maraming mga sibilyan na mga Iranians ang galit na galit sa ginawa ng Israel. Pero ayon sa mga Iranians, natutuwa sila sa pag-atake ng Israel sapagkat ang tinarget nito, mga kaibigan, ang IRGC at iba pang mga lugar na kontrolado ng IRGC na siya namang sakop ni Ayatollah Ali Khamenei. Ayon sa ulat, umaasa sila na ang IRGC ay matatapos na sa ginawang pag-atake ng Israel. Pero nang magkaroon ito ng ceasefire, kinwestiyon nila ito kung bakit ito hininto. At bago kayo magalit, mga kaibigan, ang pinagbasihan ng ating balita ay ang The Jerusalem Post, The Times of Israel at BBC. Ayon dito sa ulat ng The Times of Israel, ang panawagan ng mga young Iranians, "Let it burn." Tinutukoy nito, mga kaibigan, ang pagtatapos ng Islamic Republic sa kanilang bansa. Ang kanilang boses ay hindi rin daw naririnig ng buong mundo dahil sa kanilang tinatawag na censorship. Hindi ito ibinabalita, lalo na, mga kaibigan, sa Iran, sapagkat kung meron mang magbalita nito ay mahaharap sa hukuman ni Ayatollah Ali Khamenei. Iba naman ang kanilang tanong. Kung ang tanong ng iba, bakit inatake ng Israel ang Iran? Ang kanila namang tanong, bakit hininto ng Israel ang kanilang pag-atake sa Iran? Ayon naman sa ulat ng BBC, maraming mga Iranians ang nagsasabi, "We are exhausted." Ayon sa maraming mga Iranians ay pagod na raw sila. Marami ding mga Iranians ang nababahala sapagkat ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran ay fragile. Kung baga, mga kaibigan, maaari muli itong magsimula dahil sa mga pagmamatigas ng magkabilang panig. Hinihiling ng Amerika na ang Iran ay makipag-usap sa kanila upang tuluyan ng alisin ng Iran ang kanilang nuclear weapon project na siya namang ayaw ng Iran. Katunayan, ayon sa Iran ay wala silang balak na makipag-usap ngayon kay President Donald Trump. Sa kabilang dako, mga kaibigan, ang IDF ay nagsagawa ng pinakabagong pag-atake. At ang pag-atakeng ito, mga kaibigan, ay isinagawa sa Gaza. At ayon sa ulat ng The Times of Israel, kumitil ito ng 34 katao. Ayon naman sa ulat ng Al Jazeera, 72 ang nasawi. Sa BBC naman, 81. Magkaiba man ang number ng mga ibinabalita ng mga news international, pero ang katotohanan, talagang merong mga nasawi sa pinakabagong ginawang pag-atake ng Israel at magdedepende yan kung anong oras ang pagbabalita. Ayon sa Israel, mga kaibigan, bago sila nagsagawa ng pag-atake ay nag-issue muna sila ng evacuation warning para sa maraming mga Palestino. At ang tanong, bakit nagsagawa ng pag-atake ang Israel? Ganito kasi, mga kaibigan, nitong nakaraang Biyernes, sa southern part of Israel, merong pag-atake na nangyari.
Ang Israel ay naglabas ng ebidensya. Makikita sa larawang ito ang malaking butas at ito ay dulot ng isinagawang pag-atake ng mga militanteng grupo na nasa Gaza at ito ay itinira, mga kaibigan, sa southern part of Israel. Kaya ayon sa Israel, hindi sila nagdalawang isip na ikasa ang isang malaking airstrike bilang paghiganti. At ilang oras lamang ang nakalipas, mga kaibigan, sumabog ang isang lugar sa Gaza at agad na tumambad ang 34 katao ang nasawi. Nilinaw naman ng IDF na sa naturang rocket attack na isinagawa na nagmula sa Gaza, hindi naman ito nagbigay ng injuries sa Israel sapagkat ito ay inintercept na ng air defense system ng bansa. Hindi na rin daw tumunog ang mga sirena sa naturang lugar. Ayon sa Shifa Hospital na pinapatakbo ng Hamas, mga kaibigan, 12 katao ang nasawi sa pag-atake ng Israel sa Palestine Stadium in City of Gaza at iba pang walo sa apartments na tinamaan ng pag-atake ng Israel. Pero nakarating na ito sa pamunuan ng bansa at sinabi ng Israeli forces na magsasagawa sila ng investigation tungkol sa iniulat ng Health Ministry ng Gaza. At mga kaibigan, patuloy na maging updated sa mga kaganapan sa Israel, sa Middle East at sa iba't ibang panig ng mundo dito lang sa Usapang Banal. Kaya kung nais mo maging updated, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.